So, mga katulong, so nandito na naman tayo sa may Garden by the Bay kasi nga dito na naman kami napadpad ng kaibigan kong si Lisel. So, alam niyo naman, di ba, mga nung nakaraang vlog lang is nakita niyo na yung pag-ikot ko dito na kahit na nag-iisa. Pero ngayon is kasama ko si Lisel. So, nagiging tour guide ako ni Lisel kasi nga, di ba, alam niyo naman na yung katulong, yung grabe na yung ikot dito yung nakaraan. Kaya yun, nagiging guide <laughs> na siya ni Lisel. Dahil sinasamantala ni Lisel yung pagkakaroon niya ng half day na whole day hanggang gabi. Kasi nga paminsan-minsan lang yan nangyayari sa kanya. Siguro mga once a year or twice a year lang yan nangyayari sa kanya. Hindi kagaya sa katulong nyo na anytime kapag nagpaalam niya, okay, go ah. So ito oh, dumaan na naman tayo dito sa mga malalaking fish na ito kasi gusto ko kasing bisitahin na pakita kay Lisel. Alam nyo naman, nagiging tour guide yung katulong nyo kaya natural lang yan na mangyayari talaga kung saan siya dumaan before. Eh, of course, talagang ano, eh, pinapakita niya sa kanyang kaibigan ah. Pero sa totoo mga katulong, iba talaga yung sadya dyan ng magkaibigan yan ng bakit pumunta sila sa may Garden by the Bay. 'Di ba yung plano sana is pupunta yung dalawang yan sa may Marina Bay para manood ng mga lights kasi nga 'di ba pag Christmas marami talagang lights na naka-on tapos maganda tingnan kapag gabi. Pero nga dito kami napadpad. Of course, hintayin po natin na gumabi para makita natin yung kagandahan ng mga lights na dito kapag naka-on na. So mga katulong, habang hindi pa dumarating si gabi, ito yung katulong, you know, ini-enjoy yung mga nakadisplay dyan kasi alam niyo naman, pag Christmas, kahit saan ka pumunta, may mga nakadisplay talaga. Kailangan mo lang hintayin yung gabi para makita yung lights on. Kaya tingnan niyo naman, di ba? Kita nyo, grabe mga kaligayahan ng katulong nyo dyan. Talagang super enjoy talaga. Tapos dumayo tayo dito, tapos nakita yung katulong nyo na may medyas. Baw sana nag-iisip siya. Sana may medyas yung katulong nyo. No? Ang problema, sino naman maglalagay sa loob ng medyas ng katulong nyo? Kayo ba? Willing ba kayo dyan? Ha? Tapos <laughs> dumayo tayo dito. Kung saan yung maraming tao, doon tayo kasi nga kapag maraming tao kasi ibig sabihin nun is maganda yung view na pinasukan nila. Kaya of course yung katulong niya tsaka yung kaibigan niya, nag-decide na naman na dumayo dito. Ah, in-enjoy lang yung moments habang may time pa kami ah. Kasi nga after that <laughs> is nagdesisyon na yung katulong niya dyan at saka yung kaibigan niya na mag-rest muna kasi parang mga ilang oras na yung kaiikot ng dalawang dyan na kaya tingnan niyo si Liselo as in nakaupo na tapos bising-busy na naman ko, hindi ko lang alam kung tinitingnan niya. Tapos ito talaga yung sinadya namin dito sa may Garden by the Bay kasi nga ako is nakapanood na pero yung si Lisel is hindi pa. 'Di ba that time pumunta dito yung katulong niyo para manood ng Super 3 light show pero ang problema is <laughs> this time round may bayad po yung pagpasok <laughs> dito kaya naghanap na lang kami ng place kung saan kami makatambay para makita yung Super 3 ano na show. Kasi nga pag Christmas kasi most of the ano kasi most of the <laughs> yung kalimitan kasi mga ano yung mga show dito is sometimes may bayad na eh kapag Christmas. Yun naman ang sabi ng amo ko pero di ko lang alam kasi nga nung last time 'di ba nung pumasok dito yung katulong niya so wala pang bayad pero nung pagbalik namin dito is mayroon na kasi nga marami dong naka-display sa loob na of course may pera din yung ginamit nila para maging magpaganda yung kanilang mga dinidisplay doon, 'di ba? So nagtanong na lang kami sa may guard kung saan ba pwede kami pumwesto para makita yung lights na hindi na namin pwedeng magbayad, 'di ba? Kasi wala naman may pangbayad.
Kaya yun, doon kami, dito kami banda nakapwesto, di ba? Maganda naman, makikita naman namin yung ano, yung show na sa ano na yan, sa pa Super 3 na yan. Kahit papaano, natupad yung gusto ni Lisel na puntahan dito sa may Garden by the Bay kasi ito talaga yung sinadya. Yan yung manood sa show na ito. So, yung katulong niyo parang wala lang naman kasi nga <laughs> nakapanood naman yung nakaraan. <laughs> Kaya yun, at least 'di ba, na ano namin ni Lisel, na enjoy pa rin din namin kahit na nakatayo lang kami dyan kasi nga maraming tao rin din doon na nakapwesto. Ano, talagang marami rin tao na hindi gusto magbayad na <laughs> pumasok doon kasi makikita mo naman yung kagandahan ng show sa Super 3 na yan. Pero at least, di ba, as in, na-enjoy namin yung paggala namin ni Lisa. Kasi paminsan-minsan talaga na gumagala yung si Lisel na yan eh, as in talaga. So, hindi kagaya ng katulong nyo kapag gano'n, gala.